Naabutan mo ba din sila?
Ay nako, may pag-asa pa ako.
Mga ka-showbiz, sa video na ito balikan natin na pag-uusapan ang sikat na love team na JAMICH at ano na nga ba ang naging buhay ngayon ni Mich Liggayu. Ang love team na JAMICH, na binubuo ni na Jam Sebastian at Mich Liggayu, ay nabuo noong twenty eleven. Sila ay unang nakilala sa kanilang mga YouTube videos na nagpapakita ng kanilang mga pakikipagsapalaran, kwento ng pag-ibig, at mga personal na karanasan. Dahil sa kanilang natural na chemistry, sumikat sa YouTube ang JAMICH Love Team noong twenty eleven at sinubaybayan ng publiko ang kanilang love story. Ang love team na JAMICH ay nagkaroon ng maraming tagumpay sa kanilang karera. Sila'y naging isa sa mga pinakama-impluwensyang YouTube personalities sa Pilipinas. Ngunit noong twenty fifteen, naging matindi ang pagsubok sa kanilang relasyon nang magkasunod na nagkaroon ng mga health issues si Jam. Pumanaw si Jam noong March four, twenty fifteen dahil sa kanser sa baga. Ang pagkawala ni Jam ang pangunahing dahilan ng pagwawakas ng kanilang love team. Usap-usapan din ang naging kontrobersya na nagkaroon daw na ibang lalaki si Mich Liggayu bago pa man pumanaw si Jam Sebastian. Naging malapit at sweet umano si Neo Domingo at Mich sa gitna ng paghihingalo ni Jam noong huling araw nito. Noong April twenty fifteen, ininterview ang ina ni Jam na si Maricar Sebastian at malakas daw ang kutob nito na may relasyon sina Mich at Neo Domingo.
Kung bakit kami binabatikos. Actually, nag, nag, nag-start yan dahil sa mga issue nung lumabas about do sa boy, yung sa guy, na nalilink ngayon kay Mich.
But do you have proof of that, Mommy?
Ah, uh, matagal na ako nakakahalata, kaya lang syempre, uh, wala akong mga evidence that time. Pero ngayon, may mga witnesses na, na pati yung friend ko nakakakita sa kanila.
Matapos ang kontrobersya na ito, ipinaabot ni Mich ang kanyang saloobin sa pamamagitan ng mga social media posts. Ayon sa kanya, ang mga pahayag na iyon ay hindi totoo at labis siyang nasaktan. Ang tanong ng marami, ano na nga ba ang naging buhay ngayon ni Mich Liggayu nang magwakas ang kanilang love team? Noong twenty seventeen, inamin ni Mich na siya ay kasalukuyang nasa isang relasyon. Taong twenty eighteen nakita si Mich at si Neo Domingo na magkasama. At noong twenty nineteen nabuntis si Mich at masayang ibinalita ni Mich noong January twenty twenty na siya ay nanganak na. Maraming pagsubok ang dumating kay Mich dahil noong October twenty-four, twenty twenty-one, isinapubliko ni Mich Liggayu na isa na siyang single mom. Hindi niya diretsahang binanggit ang tungkol sa paghihiwalay nila ng ama ng kanyang anak, ngunit isang mensahe para sa kanyang baby ang kanyang binahagi. Sa kanyang Facebook post, positibo ang kanyang mensahe para sa anak at aniya ay lagi siyang naruroon para sa anak.
Muling nagkabalikan si Mich at ang kanyang asawa at nasundan pa ito ng isa pang anak at pinangalanan itong Atlas Mitchell. At dyan nagtatapos ang ating vlog para sa video na ito. Ano ang reaksyon mo sa buhay noon at ngayon ni Michelle Liggayu? Mag-comment lamang sa may comment section at huwag mo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka sa mga bago nating mga video. Maraming salamat sa panunood.